Ano nga ba dapat ang una nating i-pursue kung gusto na nating tumama sa buhay? Kung ang nangyayari sa buhay mo ngayon ay sa tingin mo kapalpakan, kamalian, yung hindi na siya naaayon sa tamang landas. In short, parang sort of nagiging kasamaan na siya. Kaya nagre-result sa kapalpakan, nagre-result sa bisyo, nagre-result sa maling gawain. Ano nga ba dapat yung una nating i-pursue para tumama na sa buhay? Ako si Kyle, may 3 taon akong experience sa accounting at napakahilig ko sa mga softwares at tumutulong din ako sa mga negosyanteng may struggle sa mga systems. Kaya tara, start na tayo. Hindi ko naman masasabing ang nangyayari sa buhay ko ngayon ay tama na lahat. Hindi ko rin naman masasabing ang lahat ng mga desisyon ko sa buhay ay 100% perfect na. Pero at least, nasasabi ko ngayon na meron naman ng patutunguhan. Meron naman ng basehan sa kung anong tama at mali. Kaya nalalaman ko agad kung tama pa ba itong ginagawa ko o dapat ko nang ihinto. Meron akong pinagbabasehan. At yan yung gusto kong i-share sa inyo ngayon, sa opinion ko, sa side ko naman na to. So sa tanong na ano ba dapat ang i-pursue natin kung gusto na natin tumama sa buhay? Sa personal kong istorya, yung inuna ko, yung pundasyon ko sa faith ko. Sabi nga ni Jesus sa libro ni Mateo, na "Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you." Na-realize ko na hindi lang pala tungkol sa ministry yon. Hindi lang pala tungkol sa inuuna mong pagsimba ng Wednesday, Sunday, Saturday, or sa kung ano mang simba nyo sa kasalukuyan. Hindi lang pala yung tungkol sa inuna mo yung ministry mo sa church, musician ka ba, usher ka ba, nasa preaching ministry, evangelistic ministry, teaching ministry, or sa kung anumang ministry. Hindi lang pala tungkol doon yun. Naa-apply din pala siya sa prinsipyo ng tao. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Nung nasimulan ko ng inaral yung at nilaliman ko yung faith ko, doon ko napagtanto kung anong buhay yung gusto ko, kung ano yung maging basihan ko sa kung anong tama at mali. At doon ko pinagbasehan yun. Kung tatanungin mo ko kung ano ba ang unang i-pursue kung gusto mo na tumama sa buhay, ayun, seek ye first the kingdom of God in His righteousness. Sa Bible, napakaraming libro, napakaraming book. Pero once na sinimulan mong basahin at i-analisa, doon mo malalaman kung ano ba dapat yung tama sa pinakatama at mali sa pinakamali. Doon matitimbang kung yung ginagawa mo sa buhay, sa kung anong ginagawa mo in the past, in the present, at sa gagawin mo in the future. Doon nahulma yung utak ko na kung ano ba yung dapat kong gawin sa kasalukuyan at ano ba dapat yung utak ko in the future. Kung naa-align pa ba siya sa nasulat sa Bible, naa-align pa ba siya sa will ni Lord. At yun na yun naging pundasyon ko. At the moment na na-realize ko yung ganoong mindset, ang ganoong posisyon ko sa pananampalataya ko, meron akong basehan sa kung anong tama at mali. So kung tatanungin mo ulit ako kung ano ba dapat i-pursue, ay yung pinakabasehan mo sa kung ano ang tama at mali. At kay Kristo at sa Bible ko yun natagpuan. Simulan mong aralin. Yung hindi lang kung Christian ka na ngayon, yung hindi lang Wednesday, yung hindi lang Sunday, yung hindi lang Saturday. Bagkus magkaroon ka ng sariling pundasyon, magkaroon ka ng sariling pananampalataya, yung literal na ikaw yung aaral, ikaw yung personal mo na connection mo sa Diyos, yung personal mo na faith. Doon magsisimula kasi yung prinsipyo, doon mo masta start, yun yung magiging pundasyon mo sa kung ano ba dapat gawin mo or ano ba dapat yung magiging basehan mo sa kung anong gawin mo sa buhay. Madalas kong tinatanong yan sa mga pastor. Alam yan ng host pastor ko, alam yan ng Host pastor dito sa Davao. Tinatanong ko yan. Paano ko ba at yung lolo kong pastor, natanong ko na rin sa kanya, paano ko kayang malalaman na yung ginagawa ko sa buhay ay tama at will ni Lord? Hindi ko nakakausap yung Diyos. Hindi ko nakakausap si Jesus harap-harapan. Ano kayang magiging basihan ko para tumama yung buhay ko? Para at least, kahit na hindi ko alam kung anong magiging future ko, alam ko lang at least yung magiging basihan ko sa paglalakad ko as a Christian. Yun lang pala. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. God bless us all.